Ayan, yung aking may bahay, ayan, si misis, ayan, busy-busy niya naman sa sa cellphone, ayun, may katawagan na naman. So, ayan, kahit anong iabot mo dyan, so kukunin yan. So, ganyan yung misis ko, walang pakialam yan kahit anong iabot mo. Yan, sige, cellphone pa more. O, ayan, oh, busy-busy. O, habang hindi lowbat ang cellphone yan, ayan, lalo na pag may tumawag at may tinawagan siya, yun, walang pakialam sa ano yan, hindi kayo papansin niya. So, abutan nga natin. Ayan, tignan mo, yun, oh. So, talagang busy-busy sa cellphone, walang pakialam yan sa mundo. Oh, yeah, cellphone pa more, misis. So, tignan mo. Mm. Basta may kausap yan, hindi mo maiistorbo yan. Oh, tignan mo. Mm. Oh, ayun, paniri mo lang kuha niya, oh. <laughs> Talagang si Elizabeth Lopez, oh, yun, oh, tignan mo, oh. Busy-busy sa paggamit ng cellphone. Sino naman kaya katawagan nito? Oh, ayan. So, ganyan lang naman yung aking misis kapag may kausap talaga yan. So, ayan, ah, talagang hindi mo maiistorbo yan, saka hindi ka talaga papansinin yan. So, ayan, tingnan mo, kahit anong iabot mo dyan, so talagang ganyan. So, ayan, yung mga nakikita nyo talaga, ganyan din yan. Ah, parehas nung iba dyan, kahit anong iabot mo, kukunin din yan. Ayun, ginawa pang pamaypay yung inabot kong notebook. Sige, cellphone pa more! <laughs>